So balik ko na ko, karong buwan na nagsaulog kita sa KBP Month o kapisara ng mga broadcasters ng Pilipinas. O maukining buwan nga magkatapok ang mga lain-lain nga mga magsibya diri sa Cebu. Na sayod ta nga ang KBP Cebu chapter may pinakaligon nga KBP sa entire Philippines. Nga diin bisan man tuod o naay mga kompetensya apang nagkahiusa tungod kay uh, usara ang among tuyo o tumong nga mao ang paghatod sa mga insakto nga balita o gadili fake news mga kabombo. Among obligasyon nga sa publiko nga ipahibaw kung unsay tinuod nga mga panghitabo o gadili namo i-mislead ang mga tao. Di na mo i-mislead ang mga tao. Kaming mga legitimate nga broadcasters, dili na mo gamiton ang microphone alang sa pagpangilad. Amo ning nga pribilehiyo nga makatabi sa microphone o niya tungod kay dili tanan na tagaan o kahigayunan nga mamahimong nga magsisibya. Ha? Dagan ang gusto apang dili tanan ang natagaan o kahigayunan nga mamahimong nga broadcaster sa mga kabombo. Hila binadre sa Bombo Radio, wala ko inaong nga akong ikapakita nga to sa akong mga kaubanan nga nangamatay na nga mga anchormen tungod sa mga isyu nga among gidala sa among programa kung panalitan among tugutan nga mupatigbabaw ang mga fake news, mga kabombo. Sa sunod si Mana na magsaulog na usap kami sa Press Freedom Week. Nga diin ang tanan nga media outlet, gikan sa TV, radio, news newspaper. Doon ay mga kalihukan alang sa pagpalambu pa sa kagawasan sa prensa. Bisan o managlahi og media outlet apan healthy competition lang, mga kabombo. Tungod sa nagkamoderno na ang panahon, nagka high tech nagmaayo ang uban bisan dili media bisan dili reporter apan pinaagi sa ilang tagsa ka mga Facebook account basta na ay data o makakonek na yun sa Wi-Fi, mamahimo nang makapost o bisan unsa sa ilang wall sa ilang Facebook hinungdan nga ni katap ang fake news mga kabombo <coughs> dili na tapailan sa mga fake news kaming mga legitimate nga media among responsibilidad nga mo kontra sa mga fake news hilabina na sa mga dami account ha. unya midaghanasad ang mga scammer karong mga panahon na busa ayaw mong tuod ayun. ayaw na mo pailad og tungod ni ni hugot nga gipaki gipaki batukan sa KBP Cebu chapter ang mga fake news aron di mamislead ang mga tao tungod sa sayop nga mga balita ang KBP Cebu chapter dili makatugot nga magmalampuso ng mga tao nga mo pakatap og mga fake news ilabina sa mga sensitibo kayo nga isyo sa sa kaso ni Mitokmo. Busa mabuhay ang KBP Cebu chapter. Mabuhay ang KBP o unta dunay statement nga ipagawas ang KBP. Nini mga fake news nga nikatap mayroon sa mga social media nga nailat ang mga tao, ang mga tao na mislead dag maayo. Mas motuo pa ang mga tao noon uban sa mga dummy account sa mga fake news kaysa mga legitimate media.